Yo, what's up mga idol? Samahan nyo ako sa gagawin nating exercise na makakapagdagdag ng five to ten inches ng iyong vertical jump. So, asahan nyong napaka-effective nito mga idol. Kaya samahan nyo ako kasi umakyat pa talaga ako sa basketball court na palagi na lang sarado mga idol kasi di pinapapasok kahit sino dito. Di ko alam kung bakit. Kaya itong basketball court na to napakadumi na, tapos may mga saging na sa loob. So mga pumapasok dito mga idol, dito dumadaan. Or sa ilalim ng gate kapag medyo maliit ka idol, pag nagkasya ka. So ganito yung itsura ng basketball court nila dito mga idol kasi nandito ngayon ako sa Cebu. So wala masyadong basketball court na open dito kasi kasagaran. Ayun, tuloy nagbisaya na. So kadalasan mga idol is pinagrerentahan lang kasi dito kaya nabubuksan lang kapag may nagrerenta. So simulan na natin mga idol yung exercise na gagawin natin. Napakadali lang. So dito may hagdanan dito kaya ito yung dito ako mag-exercise, tas gamit lang natin ay ankle weights. Ganyan lang idol, patalon-talon lang yan pero napaka-effective niyan mga idol. Para ka lang nagba-box jump tapos pagbaba naka depth drop tayo mga idol. So next exercise is tagdadalawang hagdanan naman yung tatalunan natin. Tapos same pa rin pagbaba, naka depth drop na rin tayo. Ang nakaganda nitong exercise na to mga idol is na i-improve yung explosiveness natin at saka na i-improve din yung knee health natin dito mga idol. So ingat-ingat lang sa pagtalon, baka di kayo umabot sa hagdan na tatalunan nyo. Iwas injury mga idol. Safety first. So magdi-depth drop naman tayo ng tagdadalawang hagdan din mga idol. So medyo mataas-taas din. Kaya dapat tama yung landing. Tapos sa susunod naman mga idol is single leg hagdanan jumps or single leg box jump. So gawin nyo to each side ng tagtatatlong set mga idol. Next is yung single leg approach to box jump.
Tapos bawat baba is depth drop mga idol. Na, grabe nakakahingal mga idol. So dito mga idol is mag-sprint sana tayo gamit tong dalawang gulong, pero naputol yung lubid natin mga idol. So, so gagamitin na lang natin to sa pagtalon mga idol. Box jump with gulong. So napakasimple lang mga idol, pero medyo mabigat na din tong gulong na to mga idol kasi malaki-laki to. Kaya ingat pa rin sa pagtalon nyo mga idol. So sa susunod na exercise mga idol is i-imitate natin yung pagtalon natin. Yung parang yung bola yung nasa uluhan natin mga idol, pero gulong yung nasa ibabawan natin mga idol. So napakahirap ito mga idol kasi mabigat. Yun. <laughs> Tinapo na yung <laughs> gulong mga idol. Grabe. Nakakahingal talaga. Shooting muna mga idol, isa beses. Yun. Tapos susunod na exercise mga idol is seated box jump na nakatalikod mga idol. So ini-improve natin or dinidevelop natin yung fast twitch muscle natin mga idol, na yun yung nakakapagpataas ng talon natin mga idol. So sa ankle weights naman mga idol, kayo nang bahala kung gaano kabigat yung gagamitin nyo. Depende na yan sa inyo mga idol. Tapos pwede nyo naman din itong gawin sa bahay lang basta may pagtatalunan kayo. So next exercise is single leg approach to box jump. So gawin nyo to pag single leg yung approach nyo pag nagli-lay up kayo mga idol. Napakagandang exercise nito. Next exercise is box jump mga idol. So nasa stage na ako nito kasi mas mataas-taas tong stage. Maganda siyang talunan mga idol. So mag-ingat lang, baka di ka umabot sa itaas mga idol. Baka mapano pa. Gawin nyo lang din to ng nasa tatlong set mga idol for ten reps. Grabe, napaka sakit sa paa nito mga idol, sa, sa hita at saka sa tuhod mga idol. Kaya dapat sakto yung landing nyo mga idol. Dapat nakabend yung paa nyo pag landing nyo. Tapos sa susunod naman mga idol is reactive jumps na may gulong.
Grabe, napaka-intense ng workout na to mga idol. Talagang hundred percent. Babalik-balikan nyo to kasi makikita nyo talaga yung result. Madali yung result nito mga idol kasi mahirap din tong mga exercise na ito. Tapos susunod na exercise naman is reactive jumps na walang gulong. Kaya as soon as maglanding kayo sa ba-, floor, talon kayo agad pataas balik. So gawin nyo lang to ng ten reps each set na may tatlong set. Huh, hiningal ako doon. So sa last exercise natin is two-step single leg box jump. So ganyan lang mga idol, ini-improve ko yung single leg jump ko kasi ito yung approach na ginagamit ko mga idol. Kagaya ni Poy Poy Actub mga idol, kaya madali siyang nakakatalon, nakakapag-float sa area mga idol kasi single leg jumper siya. So maging consistent lang kayo sa mga ginagawa nyo mga idol. So gawin nyo to kahit three times a week. Itong intense workout na ito at aasahan nyo may result talaga kayo makikita. So ito yung mga bata mga idol, ginagaya na ako. So para din sila na namumotivate nung nakita nila akong nag-workout mga idol. So sipag lang talaga mga idol. So yun na yung last exercise natin. Tas pauwi na tayo. Yun, di talaga ako magkasya mga idol sa ilalim ng gate. Ang hirap gumapang <laughs> mga idol. Medyo malaki-laki kasi tayo eh. So balik na lang tayo kung saan tayo dumaan nung papasok tayo mga idol. So akyat na naman tayo. Ito D I Y lang na hagdanan mga idol. Yung mesa na sira. Pero ingat-ingat kasi ang daming barbed wire sa itaas mga idol. So shout out pala sa mga bata na nag-video sa akin. So yun mga idol, oh, ang dali lang nilang lumusot sa ilalim ng gate kasi maliit pa sila. <laughs> Nilalagyan na lang lang nila ng tabla para di masakit sa katawan mga idol yung semento. Di ko alam sa gym na to. Eh, gym pa naman to ng malaking subdivision pero walang alaga mga idol. Tas para, palagi lang nakasarado. Kaya nakakadismaya yung basketball court nila dito mga idol. Ang hirap hanapin. So ito na yung taga-video ko mga idol. <laughs> Nag-ala Spiderman na naman tayo. Pababa, palabas ng basketball court. Kaya yun, daming mga tinik mga idol, oh. Kaya oh, napakahirap pag ganito palagi. Sana buksan nyo na to parati para makapaglaro naman yung mga bata, tas yung mga may mahilig sa basketball para maiwas sa mga bisyo. Kaya yan tuloy yung ibang mga kababataan ngayon mga idol, uh, adik na adik sa cellphone. Tas yung iba, ano pang bisyo yung pinapasok dahil walang ibang magawa kasi walang yung basketball court ayaw ipagamit or anumang sports facilities mga idol. Kaya sana naman buksan nyo na. So hanggang dito na lang mga idol. Sana makatulong tong exercise na ginawa natin ngayon. At sana makapagbigay tayo ng motivation sa mga ginagawa natin mga idol. Hanggang sa susunod na video. Adios!